Lilet, mag-DF kaya muna. Sige na, ako nang bahalang mag-file ng motion to withdraw para dun sa Esther Valencia child custody case.
Hindi mo na ako intindihin, Bonnie. Eh, mas gusto ko nga to eh, na subsob ako sa trabaho para hindi ko maisip yung mga problema ko.
Sigurado ka? Wow. Totoo kaya to o nananaginip lang ako?
Bakit?
May email kasi yung executive producer ng Abot Kamay na Katarungan. Gusto raw i-feature ni Ka Lorena itong ating maliit na law firm.
Wow! Eh, magandang exposure yan para sa KKK.
Hindi lang yun. Pwede magamit tong guesting na to para introduce sa tao itong ating bagong initiative. Lawyers Caravan. Naglalayong magbigay ng free legal assistance para sa poorest of the poor.
Congrats, Bonnie, ah. Eh, nagbubunga na yung mga pinaghirapan mo.
Natin, Lilet. Kasama ka sa tagumpay na to. Hindi ko kayang itaguyod tong KKK kung hindi dahil sa tulong mo.
Mom, wala ka nang ibang ginawa kundi maglasing. It's not even lunchtime yet. Amoy alak ka na. Akin na to. That's enough alcohol for you.
Huwag mo nga akong pakialaman. Ito na lang ang way para makalimutan ko na hindi na tayo babalikan ng daddy mo.
This is not gonna solve anything, Mom. Imbis na naglalasing at nagmumukmuk ka dyan, you should be fighting to have Dad back. Hindi tayo papayag na magwagi yung Lilet na yun.
Excuse me, ma'am. Eh, andyan po si Attorney Ivan. Attorney, pasok.
Attorney, what are you doing here? Please, kung isusumbong mo ako kay Mom na nadala ko sa presinto, wag. She's going through a lot right now. Huwag mo nang dagdagan yung stress niya.
Hindi yan ay pinunta ko dito. Patricia,
What do you want?
nagpunta kami para i-furnish ka ng copy ng summons at order mula sa korte. Sir, pakibigay. Ma'am. For sure, you will also receive a copy by mail. I just want to have it personally handed over as requested by Ramir para ma-expedite yung process.
Ano to? Summons for annulment of marriage?
Sabihin niyo kay Ramir, hindi ko pipirmahan yan, hindi ako papayag na ma-annul kami. Sabihin mo kay Ramir, huwag niyang ituloy ito, Ivan, please! Umalis kayo! Lumayas kayo dito sa bahay ko, Sheila! Paalisin mo sila! Alis! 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 Trixie, hindi ako papayag magpa-annul sa daddy mo! Hindi ako papayag magkahiwalay kami! Akin lang siya! Akin lang siya! Anak!